Hindi napigilan ng actress-comedian na si Kiray Celis ang maging emosyonal matapos malaman ang pagkamatay ng kanyang sister-in-law. Sa kanyang latest Facebook post ay ibinahagi ng dalaga ang kanyang mensahe para sa yumaong minamahal sa buhay. Base sa kanyang post ay kasalukuyang nasa trabaho si Kiray nang malaman niya ang nangyari sa asawa ng kanyang kuya. Sa kanyang viral online post na nakaantig ng puso ng kanyang mga tagahanga at tagasubaybay, inamin ni Kiray na mahirap magtrabaho kapag nawala ang mahal mo. Inamin din niyang umiyak siya ng husto habang nasa taping siya, Jen. Habang nag-iisip ako ng caption sa picture natin, kulang na lang maglupasay ako dito sa taping. Ang hirap pala magtrabaho pag nawalan ka ng isang taong mahal mo. Nangako rin ang dalaga na hindi nito pababayaan ang mga anak na naiwan ng kanyang sister-in-law. Ako na bahala sa mga anak mo. Pangako mas gagalingan at pagigihan ko pa lahat ng work ko dahil sa mga pamangkin ko. Huwag ka magalala, simula ngayon ako natatayong mama nila. Pahinga ka na, Jen. Mahal na mahal kita sobra sobra sobra. Dagdag pa niya, mamimiss kita ng sobra sobra. Please pray niyo po kaming mga naiwan ng sis-in-law ko na mas maging matapang kami. Sobrang sakit. Marami naman sa mga netizens ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay kay Kiray.